Ito sa ano din?
Kakakondo ni
Sa kuyo din ito.
sa L A po.
Opo, ay sandali lang po.
Ah, ini ko
Hindi ko kasi marinig.
Ah, oh, sige.
Nag-motor kami. O, malapit na rin yung bahay namin.
Ah, oh, sige, hintayin ko na lang. Kamukha din pala siya ni Janet. Malaki ang mukha.
<laughs>
Malalaking ano ito, babae.
Ah, dito na.
Kamukha daw siya ni Angeline.
Ay, hindi na po. Saan pa sila nila?
Hello, Noy.
Ah, dito na po kami.
Okay. Tapos, is, panoorin mo yung channel ko mamaya.
Hello po.
Isend ko sa iyo yung link
Sa may harap ng court, sa Starkey Store.
sa yung YouTube channel ko.
Starkey Store po, sa harap ng court.
Ngayon,
Oo.
makikita natin makikita natin dito
Para i...
mag yan.
Pilor, may rintok.
Mm.
Ah, ano tong may rintok lang.
Ayun. Ay, ito, ito, halika.
Din.
Ah, mag-ano tayo ng kandila. Itawas mo natin si mama mo para makita natin kung ano yung mga sakit niya. Uh, ay, sana yung kandila mo ito. Kasi titingnan ko kung mamaya sa kandila, ito si Janet sa kanyang exam ngayong March twenty.
Dito sa ano,
Kasi nalalaman natin kung makapasa siya sa teacher's board. Nagalabas yan dito. Pero marami akong tinulungan yan.
anak ni Kapalaw kami. Kilala niya yan si Kap.
Yung anak ni Kapalaw na si Mikey Juan. Yun, ako din nag-ano yun, na gawin kitang tikwan mo. Pasado ka kaagad. Sabi niya. Sabi niya, Dok, isang buwan pa yun, Dok. Pag ganyan ko, ah, itong kailangan natin. Hanap ka ng ganito. Pag ganyan ko, mm, ana, pasado ka na. Wala. Pero Dok, kahit hindi ako maka-exam pa, sa power ko, pasado ka na. Nang lumabas ang result, pasado ka agad.
Take one.
Kasi maganda yung mayroon kang kanyang karunungan. Kaya ikaw magtaka ka.
Alalay.
Dahil mis pa.
Uh. O, ito na siya, ha. Ganyan ko na lang kayo makas kasi kailangan kasi pag sa video call, ganyanin ko lang siya. Ayan, ginaya, pinahiran ko ng noo mo ng kandila. Nakikita natin kung ang sakit mo na, kung ano yung mga sakit mo. O sige, sindi. Ikaw na yung aking assistant ngayon. O, sindihan mo na yung ating kandila.
Grabe ang itim mo. Mabanat talaga ang ulan.
Oo nga.
Kaya ko, nalaglag daddy.
Oo.
<laughs> Ayos dun.
Kondisyon, kondisyon na siya.
Palitan.
Ito ah.
Favorite din nga sa Jack do Ikon eh. Uran kay na.
Ito nakita nakita mo tong kandila na hawak ko? Ayan.
Po, opo.
Ipapahid ko to sa noo mo. Tapos itatawas mo na kita, titingnan natin kung kung ano yung mga sakit mo nga naramdaman.
Kirit-kirit ang kamera.
Oh, ngayon nandito yung ang nan, ah, ah.
Wait, malaga pa rin ka, Aw.
Oh, nakikita naman tayo no, pero doon ako pala nakatingin diyan sa kanya. Panoorin mo yung channel ko, ilagay mo na kaagad diyan.
Hanapin mo yung channel ni Doc.
At uh, YouTube channel, lahat ng mga ano, Nelson Dela Gente.
Grabe ng
Sige.
Hindi.
Telos pa ko ni tanay. <laughs>
Ay ano mo, i-send mo yung mga YouTube channel ko, mga tinang tinanggihan ng mga ospital na mga pasyente na tulungan natin. Yung hindi nakapasa sa teachers board, na tulungan din natin. Kung ano yung gusto nyo na maitulong ko, magtawag lang kayo sa akin.
Diretso ko pa kita oh.
Mm.
Doon ka ni mo. Ang kanakin na to.
Mm.
Si Piara lagayan. Ito rin lang kanak ko. Tanay.
O, nandito yung ano mo eh. Ayan, ito yung, ah, ayan sila, oh. Oh, ayan, nakikita mo? Oh, ayan. Pero doon pala yun mamaya kasi doon sa kanyang ano natin. Dito sa Puerto, laging nagaulan. Diyan nagaulan din?
Hindi po.
Ay, di mas.
Mainit dito.
Dito, oh, maambon na naman. Okay, ito na yung ito na yung yung tawas.
Ay.
Ibubuhos ko na. I-send ko sa iyo yung channel ko para mapanood mo lahat.
Opo.
Ito yung maganda puti.
Ah, oo, ayan.
puti sa
Mm. Panoorin mo yung channel ko, marami akong pasyente diyan uh, diyan sa Cuyo eh, sa Magsaysay. Mga natulungan natin.
Ah.
Ang iba tinanggihan na ng ospital. Nagawan pa rin natin ng
Mali.
Yan ito. Hmm.
nabigyan natin ng
Nakapunta ka na dito sa ano, sa Magsaysay?
Hala.
wala pa, eh, yun nga sana ang gusto kong mapuntahan.
um, wala nagbulaklak oh.
Kaya nga.
Oo. Ano, may nakita na kayo?
Wala nagbulaklak. Ayan oh, wala nagbulaklak.
Aroy.
Bumuka ang bulaklak.
Ang bulaklak.
Aro, may, may, may nagkapit, oh.
Ayun.
Sa likod mayroon niya.
Sa likod.
Sa likod. Ano ito siya? Hindi ito maganda. Oh.
Ay, yun, Diyo.
Ay.
Oh, ayan. Oh, aroy.
Kawin tutuslok.
Mayroon siya. Babae man to. Ito, ito yung lumabas sa ano mo, oh. Sa tawas mo.
Ano po?
Nervous.
Ha? Ano? Uh, number one, ingat po tayo sa ano, ah. Ang delikado yung tinatawag natin na heat stroke. Ingat tayo sa mga tanghaling tapat, lakad, tapos mga mamantika. Ay, isin ko sa iyo yung kwan, mga bawal mo pagkain. Mayroon ako nakikita sa iyo, uh, sa gabi, pag nagtulog ka mga alas dos, alas tres, nagda-dry yung lalamunan mo, parang hirap ka maglunok.
Ay, pangit yung ano, yung signal.
Parang hirap ka maglunok. Pagkatapos, mayroon kang uric acid. At saka yung sa U T I.
Mayroon na
Damihan mo inom ng tubig. May U T I siya. Ayan, oh. Oh. Tapos cramps. Tapos minsan madali kang hapuin.
Hiningal eh.
Hinihingal. Gumaganyan ka. Kunting ano lang, napapagod ka, hinihingal. Mayroon ako nakikita sa heart niya.
Tapos, parang lagi akong ah, ligay, nang ligay.
O yun.
Parang may ano yung tiyan ko.
Yung, yung dighay na yan, galing po yan sa ating bituka. Parang nagkakaroon tayo ng gastritis. Sa bituka nangangasim. Tapos pag akyat siya sa taas, nagadighay tayo. Dahil mo sa yan sa mga kinakain natin. Mag-send ako sa iyo na ayan oh, ito delikado ito. Yung may nakita kayang ayan sa ating ritual, ayan oh.
Heart niya ba yan?
Ya, itong ito ang maganda, mga blood clot yan, nerve ending.
Ano?
Kulang siya sa ano, sa zinc, magnesium at saka potassium.
Potassium. Ugat-ugat kasi yung lumabas.
Mayroon siyang ayun mga ugat niya oh, barado. Pasumpong-sumpong ito. Ugat man yan.
Mm-mm.
Pero ang delikado yan pag nagano.
Pero tanado kara gawa ng tao.
May babae akong nakita. Ayan oh, babae. Ibig sabihin, ano din pala doon, babae ang maraming gumagawa.
Oo, doon, connection kasi ng Rizal yan.
Oo.
<laughs>
Babae. Itong babae siguro.
Babae.
May babae, mayroong lumabas na babae. Ayan oh.
Yan o, nakapo.
Nakaupo.
Nakaupo.
Nakaupo siya. Ibig sabihin, pwede ito siya sa naiinggit o masa, may ganyan talaga itong mga tao na ito. Gumagawa ng di maganda. Nagpapasingaw. Kaya minsan ay naramdaman mo, parang bloated yung tiyan mo. Sa sikmura mo.
Oo, parang dito sa ano ko, sa
Parang tinutusok yung sikmura mo. Yung dito mo.
parang
Galing ka eh.
May tumutusok kasi ito yun siya, oh. Ayan, oh.
Tapos paggabi, tanoy anong bigyan mo sa pirmi nga ma'am.
Tapos sa gabi, yung sabi ko sa iyo, sa gabi masakit yung lalamunan mo, mahirap ka maglunok, maganyan. Medyo matigas.
Ah, hindi pag ah, lagi yung yun, sumasakit na.
Pasumpong-sumpong. Mm.
Sa sobrang dighay
Sa digay mo yan, sa lalamunan. Mayroon ako nakita, pero may nakita ko ha, may kuwan ito, may gawa ka ng tao, babae ang lumabas eh. Ah, kailangan mapadalhan ko to siya ng gamot. Sino magpunta doon ng Kuyo sa sunod? Ay, hindi ba pag nag-uwi kayo pala, no?
Oo. Ako pa eh, mag, mag-ayos-ayos lang sikat kami, uli ako eh.
Pa may ano ha, pag, pag uwi nitong ano, papadalhan kita ng gamot mo dyan. Saka pang depensa, kasi may gawa ng tao yung sakit mo.
po.
Yung tumutusok dito sa dito sa sikmura mo, ayan ang lumabas, oh. Oh, ayan, oh, nakita mo, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Yan. Mayroon. Pero may gamot akong ipapadala pag uwi nito.
Opo.
Ayan. Sa tao yan. Tapos yung sa lalamunan, minsan magising ka sa umaga, alas dos, alas tres, minsan hirap ka na makatulog. Tapos nagda-dry ang lalamunan, hirap maglunok. Makati ang lalamunan. At mayroon siyang tinatawag natin yung kanyang mga nerve barado. Mayroon din siyang barado. Ibig sabihin mga kaugatan. Pasma ito, mayroon siyang pasma, lamig. Mayroon din. Pero kung makapunta ako doon, pwede, pwede ko ito
Nagiging
Anong gamot to?
magamot siya.
Ay, ano uli?
Ano kaya, mag, may time pasal ako ng ano, sa Kuyo. Par, ang daming magpagamot doon.
Oo, sa March, bagong ano.
Papunta ako dyan para magamot kita.
Ah, sige
Ha? Tapos itong anak mo naman na si Janet, titingnan ko siya dito kung siya ay makapasa sa teacher's board.
po.
Sa, kasi marami akong natulungan. Lumalabas dito sa ritual sa kandila. At mapanood mo rin yung channel ko nga makita mo ako po ang mga ma, marami akong tinulungan nga naka-exam, sabi nila, hala, paano kaya yun ano? Ganun lang pala yung formula.
Ala.
Oo.
Paalalay.
Yun si ano, si anak ni Kapitan Palaw, si Sanito. Yung pulis niyang anak, sa akin din yan. Naghingi ng tulong sa akin, Dok, gawin kitang, ano, tikwan ka lang, pasado ka na. O, gumawa ako ng formula. O, sige, sabi ni, ni Kap, o sige, Dok, kung anong kailangan mo sa formula, bilhin natin. O, nang nabili na, o, lumabas. O, ayos. Pero isang buwan pa yun ng, ano ha, yung exam. Ginawaan ko na ng, ng ritual. Nang lumabas yung mukha ni, ng anak niya, Oy, sabi ko, ayos. Tikwan lang siya pasado. Ayun ang mukha niya. Oo nga, Dok, kita ko yung mukha ko. Ang anak ko, Dok, nasa to, ayun, oh, sa, sa tubig. Ano ibig sabihin niya, Dok? Sabi ko, tikwan lang siya pasado. Kaya ngayon, ayos na siya. Marami akong tinulungan yan, pati mga maestra, may mga attorney. Ang iba dyan, sabi niya, maganda yung karunungan mo, Dok. Ay sabi ko, kasi wala namang imposible sa Panginoon, basta manalig tayo at magtiwala lang sa Kanya. Kasi ako, naglaki ako sa seminaryo, pare din na nagpalaki sa akin. Kung di ako umalis doon sa seminaryo, pare din ako. Kasi one year bago ordinahan, eh, ay, ay, siyempre, tao lang tayo, na mayroon tayong <laughs> na, na, naasawa kaagad. Kaya, pero, nagtulong ako sa ano,
Ganda ni M J.
No.
sa, sa mga tao, ang dami kong natulungan.
Talaga, di ba?
Mapanood mo rin yun sa channel ko. Kaya sabi ko nga kay Kapalaw, uh, Kapalaw, huwag ka mag-alala. Kasi ang basbas ko sa iyo, tatlong term, naging kapitan ka, walang talo. Ayun nangyari, tatlong term siya panalo. Dahil may, mayroon akong ginawa sa kanya. Wal, panalo yan, tatlong term.
O, sige.
Ano
Ah, pero mapanood mo yun sa channel ko. I-send ko sa iyo. Kunin ko yung Facebook mo, ha. Okay ka na. Ah, magkuha ka pala muna ng tubig. Dadasalan ko, yun ang inumin mo. Magawa ka ng tubig.
eh, ano na, yung sabihin mo na yung sa ano na, yung malaki na.
Parang ganito, oh. Parang ganito, oh.
Yung malaki na!
Yung malaki. Dadasalan ko yung tubig, yan ang inumin mo.
Nayang sa, di ba kami bertangan ng sa Tupperware ang mabaon? Daturo lang.
Oo.
Ay, ay. Tabutangan ko na erabay.
O, sige, lagyan mo ng tubig, idasalan ko na.
Sandali lang po.
Mm-mm. Minsan may mga pasyente ako sa Guam. Mapanood mo rin sa channel ko. Saan po kayo, sir? Ah, taga Guam po kami, Dok. O sige, hawak ka na lang ng tubig. Ang dami-dami nating pasyente. Kaya malaki na itulong ditong video call. Kasi, Dok, mo.
Na po. <laughs> Ito na po yung tubig.
Mm, oh, ayan na. O sige. Eh, eh, ano mo yung tubig mo? Eh, ipakita mo sa akin yung tubig mo.
Ay, ito po. Ay.
Itaas-taas mo ng konti para makita sa video. Ayan, okay. Oh, oh yan, okay na yan.
Hindi.
Okay, dadasalan ko ang tubig, ha. Tubig na ito. Jesus name, amen. Okay. Yung tubig na yan, huwag mo lang siyang patuyuan.
Diyan sa bag, ano ano?
Dagdagan mo lang ng dagdagan. Uh, tapos, huwag kang bababa sa walong baso every day. Diyan ka magkuha ng tubig na inumin mo.
Inumin at sa paligo, diyan ka rin kukuha. Maghaluan mo ng tatlong baso. Huwag mo siyang patuyuan, dagdag ka lang ng dagdag.
Tatlong ba?
Kung sino yung may sakit, painumin mo yan.
Opo.
Kahit ano ang sakit nila, maramdaman ka agad nila. O sige, pwede na yan.
Ah, sige po.
Okay, pwede na yan. Salamat. God bless.
Opo. Salamat.
Mm.